Hello guys, welcome to my channel. So ang pag-aaralan po natin ngayon ay ang tungkol dito sa acute triangle. So pag sinabi pong acute triangle, bali yung angle po niya sa loob uh, is less than ninety degrees. So uh, kung perimeter po ang uh, kukomputin natin, so bali uh, ang uh, perimeter po is equal to seven plus ten plus twelve. So ito po yung seven side, no? Tapos ten ito po, ito po yung twelve. So bali ang perimeter po natin is equal to twenty-nine meters po. Kung area naman po ang kukomputin natin dito sa acute triangle, so kung given na po yung height, hindi na po tayo gagamit ng Pythagorean theorem na kagaya ng mga previous uh, video ko. So mas madali po siya. Area is equal to base times height din po divided by two. So ibig sabihin, ang area is equal to twelve, which is yung base times yung uh, five point eight five, ito po yung height. And then divide mo lang po ng to, ang area po is equal to thirty-five point one square meter naman po. Kung sa Excel naman po natin ko-computein, bali maglalagay lang po ako ng equal sa unahan, and then ito rin po yung one half uh, times uh, base length po, times yung height po niya, and then enter ko lang po. Ito rin po yung thirty-five point one square uh, meter. Yung perimeter po niya, maglagay din po ako ng equal sa unahan. Ito po yung uh, twelve meter uh, side plus uh, ito po yon, uh, ten po yung uh, isa, and then uh, ito po yung uh, seven, then enter ko po siya. Ito po yung twenty-nine meters na perimeter. So ayun lang po, kung nagustuhan nyo po itong uh, video ko, paki-subscribe lang po sa baba para ma-notify po kayo sa mga next video ko. Thank you very much po and uh, God bless.